Iba pa iba kay Kilin. This video naman guys, pag-usapan naman natin yung mga benefits and advantage and disadvantage sa pag-work dito sa Finland at pagtira dito, no. So pag-usapan muna natin yung mga benefits at advantages ng pagtira dito sa Finland. So ang unang-una is yung salary, syempre. Kahit naman yung cleaner, nakita nyo naman yung salary natin. Kahit konti lang yung nasa-save natin, ang mahalaga doon is meron pa rin tayo nasa-save. At syempre, nasa sa akin na rin yon kung paano ko rin tipirin yon at paano ko na rin pala gastusin yung ganong salary. Pero for me, okay na yung ganong salary kasi hindi lang din naman ang salary yung habol ko dito sa Finland eh. Yung benefits na makukuha ko in a long term run. Kung sa company sa company, yung Singapore na work ko doon is hotel at dito ko is nursing home. Kung sa company sa company yung usapan ng benefits, mas maganda yung benefits sa Singapore. Pero kasi ang pinili ko yung benefits ng government ng Finland kasi nga sobrang dami niya and long term benefits yung magigain ko sa kanila, no. So unang-una doon yung makukuha ko yung family ko dito, no. So andito na po yung asawa ko. So nakuha ko na siya. Yun yung isa sa mga benefits na isa rin na nagustuhan ko dito kasi sino ba naman yung ayaw na kasama yung pamilya na mag-work kasama dito sa ibang bansa, no? Siyempre halos lahat naman tayo gusto makasama ang pamilya natin sa ibang bansa. And then ang sunod, siyempre rin yung anak nyo, kung may mga anak kayo, makukuha nyo na rin sila dito. Pero disclaimer lang po, itong video natin, yung asawa ko kasi nakuha ko siya after ng first renewal ko kasi parang ginawa ko muna doon is nag-ano muna ako, settle muna ako dito for 1 year, nag-ipon-ipon para pag kinuha ko na siya is meron din akong pang kuha sa kanya kasi medyo malaki-laki rin yung mga gastos nyo, no. Saka may ipon din kayo para pagdating niya dito medyo hindi naman kayo yung walang-wala na pag nandito na siya kasi hindi naman agad-agad makakuha ng mga benefits yung asawa nyo dito eh. Medyo maghihintay pa siya. Lalo na pag nagpunta siya dito at hindi pa start yung klase. So isa yun sa mga challenges dito. Pero yun nga, yung nakuha yung asawa tsaka yung anak niya naman dito, Makakapag-aral siya ng Suomen Kieli. And then after nung mag-aral siya ng Suomen Kieli, makakapag-aral na siya sa mismong school. Tapos dun sa school na yon is free meal pa. Kaya at may allowance pa siya, pero hindi naman ganun kalaki yung allowance na makukuha niyo sa Kela, sa government. Yung makukuha rin ng asawa niyo dito na allowance sa government, medyo okay rin naman siya. Meron siyang unemployment and meron din siya sa school. Pero ngayon kasi nagbabago, medyo naghihigpit yung ano dito, gobyerno. So baka pagdating nyo dito, di na ganun kalaki yung mga benefits na makuha ng mga asawa nyo, no? Baka sisihin nyo ako. <laughs> Tapos isa pang maganda rin dito is yung makakabili kayo ng bahay dito sa Finland, no? Kahit hindi pa kayo citizen. So yun nga, katulad ng video kong to, ito, yung kaibigan natin nakabili na ng bahay dito kahit hindi pa sila citizen. Pero syempre, kailangan nyo pa rin ng medyo may konting ipon kasi nga hindi rin naman ganun basta-basta na bibili kayo ng bahay tas ang liit lang pala ang sahod nyo, no? Pero i-check nyo na lang yung video kong yun para magkaroon kayo ng idea. And then, pwede rin kayo bumili ng sasakyan pag nandito na kayo. So yung mga sasakyan dito, may mga mura na sasakyan at may mga hulugan na sasakyan per month. Pero syempre hindi naman basta-basta yung may sasakyan dito, makakabili kayo 1,000 euro. Makakabili kayo ng ganun, pero kasi may tinatawag sila dito na katsastus. Yung katsastus na yon, yun yung parang doktor ng ano nyo, doktor ng kotse nyo, na parang yung mekaniko magsasabi, check upin yung kotse nyo kung okay pa ba to, ano pa ba yung mga dapat palitan, o kung marami ka kailangan palitan, kailangan mo munang ayusin yon bago ma-approve yung katsastus at may takbo mo ulit. So maganda dito is bumili kayo ng kotse na yung nasa kasa talaga, kahit second hand siya, kasi magaganda pa naman yun, tsaka may mga hulugan dito. So marami ring mga, pag nandito na kayo, pwede rin kayong mag-check ng mga company dito. So nakakaaliw din kasi parang alam mo yun, sa ibang bansa hindi ka makakabili ng bahay at lupa kung kailangan pa maging citizen, di ba? Pero dito kasi kahit hindi ka pa citizen, makakabili ka ng bahay at lupa, tsaka kotse. Tsaka kasi practical din na bumili ka ng bahay eh, kasi imbis yung rent mo wala napupuntahan, may napupuntahan yun dun sa bahay. Pero panoorin nyo na lang din yung video para maintindihan nyo na hindi lang din naman yung rent yung mga magagastos dun sa bahay. Pero maganda pa rin na mag-invest kayo sa mga ganung bagay, lalo na pag long term talaga yung gusto nyo dito mangyari sa Finland. Tapos susunod pa na benefits na isa natin is yung sa hospital naman. Pag nasa hospital kayo dito, hindi naman siya totally free. May babayaran pa rin kayong amount kahit mga 10 euro, 20 euro, pero maliit lang siya. Depende kasi kung anong nangyari sa inyo, di ba? Pero kasi yung kaibigan natin din dito, parang na hospital siya, inoperahan siya, parang nabayaran niya ata is 100 euro eh, parang ganun. Depende kasi kung ano mangyayari sa'yo. So, pero pag mga check up, check up lang yun, mga walang bayad yung ganun. Tsaka, dito kasi baka kasi isipin nila libre talaga yung sa hospital dito. Dito kasi pag nagpa-check up ka, yung medicine kasi hindi siya libre, bibilin nyo yun sa botika. So katulad ko, galing ako Singapore, pag sinabi sa akin na ganun, na ay libre pala, tapos pagdating ko doon, dito hindi. Kasi sa Singapore, ano siya eh, pag nagpa-clinic ka doon, bibigyan ka rin ng mismong doktor ng mga gamot. So sobrang daming ibibigay sa'yo. Pero baka yun lang yung sinasabi ko na medyo clarify lang natin about yung sa pag-hospital dito, no? So, and then susunod din yung, kunyari, isa pang benefits dito pag yung asawa nyo is nabuntis na. So, sabi ng mga kaibigan ko dito na naging nanganak, ay nabuntis na yung mga asawa nila, yung pag-check up dito is libre. And then, yung panganganak daw is libre, pero yung babayaran mo is kwarto. Parang ganun. Yun yung pagkakasabi ko. So, kung may pwede pa kayong dagdag doon, i-comment nyo na lang down below, no? <laughs> Haha, YouTuber. Tapos ang susunod naman is yung sa baby. Kunyari, pag nanganak na kayo, nagkaroon na kayong baby, meron din kayo matatanggap sa Kela, sa government, ng parang package nila dito sa baby package, parang ganun. And then meron din bibisita sa inyo na parang check upin kung ayos ba si baby, ganun. Yun yung isa sa mga benefits. Tapos, yung isa pa is, syempre, nandito na kayo sa Europe, makakapag-travel kayo dito sa Europe ng Schengen visa kasi tayo dito eh. So, wala nang immigration yung ganun. So, diretso na napasok basta Europe, European country. Pag nag-work din kayo dito, syempre, try nyo rin na mag-save ng money para sa travel nyo. Kasi syempre, para maging ganahan din naman kayo magtrabaho, hindi kayo ma-burnout. Para syempre, after ng trabaho, may time na mag-vacation, may pang-vacation kayo at maikot nyo tong ganda ng Europe, di ba? Sobrang ganda dito sa Europe, lalo na pag sa summer. Yung susunod pa, syempre, yung anak nyo dito, yung future ng anak nyo, na maganda yung education dito, di ba? Tapos ma-expose pa yung anak nyo sa mga iba-ibang culture. Yun din yung pinaka isang maganda dito kasi kung maglo-long term kayo is para talaga sa anak nyo na to, di ba?
And then yung susunod naman is yung pension ng kunwari naging yung binabayaran natin kasi 'di ba may binabayaran tayong tax, pension tsaka unemployment. Yung pension naman is makukuha natin yun pag nag 65 years old na tayo or 70 years old. Yun yung magkakaroon tayo ng monthly pension. Kaya wag kayong magtaka kaya yung mga Finnish tumatagal yung buhay nila kasi <laughs> kinukuha nila yung pension, pero joke lang. <laughs> Pero yun, isa rin yung pension. Tapos yung isa naman yung binabayaran natin yung unemployment. Yung isa pa is unemployment, no? So kung mawalan tayo ng trabaho dito, pwede tayong suportahan ni government dito. Pero medyo i-double check nyo na lang yung about dun sa benefits na yun kasi sorry, hindi naman ako masyadong professional dito, no? Yun lang yung mga na-experience ko. Tapos isa pang benefits dito, syempre nag-aral tayo ng Finnish language, matututo tayo ng Finnish language, 'di ba, ng ibang lengguwahe. Kaya isa rin yun sa para sa akin, isa pa rin sa mga benefit dito. Yung susunod naman is part-time. Sa ibang bansa, di ko lang alam kung sa bansa na nasan kayo is pwedeng mag part-time. Pero kasi galing ako sa Singapore, hindi siya pwedeng mag part-time doon eh. So dito pwede kang mag part-time ang pagkakaalam ko, basta same field of work. Pero i-double check nyo pa rin, di ba? Ganda rin kasi hindi ka lang din nabibase sa isang work mo dun sa pinaka-work mo, sa main job mo. Pwede ka pa mag part-time, pero kasi yun nga, yung sinasabi ko is huwag kayo mag-overwork naman kasi nga sobrang baka mapagod na kayo or ma-burn out na kayo. Yung halos ng pera nyo rin na kinikita is mapupunta rin sa tax, no? Which is maganda rin naman, pero work-life balance nga kasi dito sa Finland, no? So susunod din yung ibang mga work dito is merong weekend work. So yung weekend work, meron din akong vlog nyon na pag nagpumasok kayo sa weekend, may mga percent na dagdag sa salary nyo. So panoorin nyo na lang yung isa ko pang vlog na basta dito, ilalagay ko na dito, ito yung video. Susunod is yung overtime din. Yun, baka sa papasukan nyo may overtime, dagdag din sa kinikita nyo. Pero pag mas halos kasi yung mga benefits dito pang may pamilya, di ba? Paano pag single ka naman? So ang isa sa mga benefits ng single is baka pwede ka magkaroon ng forever mo dito, makita mo, di ba? Yun yung isa sa mga benefits. And then lastly, ang pinaka nagustuhan ko dito sa Finland, kaya ako actually kasi nagkasabay yung application ko dito sa Finland at sa Singapore. Pero pinili ko yung Finland. Kahit ang alam ko lang sa Finland is nasa Europe country, magandang lugar. Yun lang ang alam ko dati. Ang Singapore kasi second home ko na eh. So, bakit pinili ko pa yung Finland kaysa sa Singapore? Kasi unang-una, para maiba naman yung bansa na pupuntahan ko, no. Yun yung una. Pero ang pinaka talagang reason bakit is yung citizenship. Citizenship. Yon. Kasi sa Singapore 11 years ako nandoon. Nag-apply ako once ng citizen, ng PR na reject. Tsaka sa Singapore kasi ang work doon is 2 years contract, 2 years contract lang work permit. Pag hindi ka, minsan 1 year lang. So after 2 years nakakatakot na kung i-renew ka ba o hindi, 'di ba? Dito kasi sa Finland, ang first year mo dito is yung first year ng visa mo, 1 year lang. After nyon, pag renew mo is katulad ko, nakakuha ko ng 4 years. So 5 years akong pwede magstay dito sa Finland. Pero disclaimer lang, yun yung na-experience ko ha. Baka kasi may iba na may na-experience na hindi naman 4 years yung binigay. So i-check nyo na lang din nyo dito sa Finland. Pero in case, after 1 year ng visa ko, naging 4 years na siya na residence permit ko dito sa Finland. Kaya long term talaga siya. And then dati pa nga eh, after 5 years mong manirahan dito, pwede ka nang mag-apply ng citizenship. Pero kasi ngayon, medyo naghihigpit talaga yung Finnish government, no? So instead of 5 years na stay mo dito is 8 years na. And then hindi rin naman basta-basta na makakuha ka ng citizenship kasi kailangan mo rin, ang pagkakaalam ko, kailangan mo na mayroon kang Ammattikoulu na certificate na yun para hindi ka na mag-exam ng Finnish language. Yun yung pagkakaalam ko. I-comment nyo na lang kung ano talaga pa yung mga requirements para maging citizen ka dito, no? Kaya i-double check nyo na rin. Tsaka disclaimer lang po, no? Baka pagdating nyo dito is iba na yung patakaran ng government ng Finnish. Kaya medyo research na lang din po tayo, no? So yun po yung para sa akin, yung mga benefits at advantage ng pag-work at pagtira dito sa Finland. So ang mga disadvantage lang para naman sa akin, yung downside dito is sa Finland is yung unang-una ito, 6 months winter. Sa video po tsaka sa picture, sobrang ganda ng snow, ganyan. Pero pag most of the time, ako lalo na po ako most of the time, nasa bahay na lang din ako kasi after ng work, ang lamig po dito. Kaya may time na naglalaro kami, mga ganyan, pero ang lamig rin kasi, kaya yun, yung mga isa sa mga downside dito sa Finland na pagtira kasi lapit sa Helsinki, halos minsan pag December na, 9 AM na sumisikat yung araw, tapos 3 PM lumulubog na yung araw. Minsan lang magpakita yung araw. So depende pa rin yan, di naman ako Diyos para sabihin kung anong mangyayari sa panahon na yun. Pero ganun po siya, 6 months winter at madilim, ganun. Kaya pag pupunta kayo dito, Make sure na condition kayo, may mga vitamins kayong dala, ganyan, mga gamot para kung magkasakit kayo. And then dito sa winter, ay sa Finland, ang gusto ko naman din dito is pag summer. Pag summer naman, kahit 10 o'clock na ng gabi, 11 na ng gabi, may araw pa rin. Yun yung isa sa downside at gusto ko rin. Downside yung winter. Tapos good side naman is yung summer na hindi nagagabi. And then susunod naman na downside para sa akin is yung malayo sa Pilipinas. Dito, kailangan mong mag-ipon muna bago ka umuwi ng Pilipinas. Ang kagandahan na lang din pala dito sa Finland is mahaba yung bakasyon nila. I think every 1 month meron kang dalawang days ng bakasyon. Kaya halos ang mga bakasyon dito is 3 weeks, 1 month, mga ganun na mga bakasyon dito sa Finland, no. So yun nga, isa pa dito is malayo sa Pilipinas. And then yung isa pa dito is mataas yung cost of living. Pero hindi ko naman makokontrol yun, lahat naman eh. Basta ang importante lang din, yung cost of living dito mataas nga, pero kumikita ka rin ng sapat. Kaya nabibili mo rin yung mga gusto mong bilhin, di ba? Kaysa naman sa Pilipinas, taas na ng cost of living, tas ang baba ng sahod, di ba? So ang isa last na lang is kaya sabi nila boring daw. Pero para sa akin kasi, kahit saan ka naman pumunta eh, kung hindi ka marunong aliwin yung sarili mo or hindi ka marunong makipagkaibigan or makihalubilo sa ibang tao, maboboring ka talaga at maboboring kahit sobrang ganda ng city mo. Kung wala ka namang kaibigan, maboboring ka talaga. Kaya kahit dito sa Finland, ganito yung mga activity namin, volleyball, bike lang, wala masyadong tao dito sa Kouvola. Marunong ka dapat makipagkaibigan at makihalubilo sa ibang tao, sa mga Pilipino, sa mga Finnish, sa ibang lahi, para at least na expose ka sa kanila, na nagkakaroon ka ng kaibigan at natututunan mo yung culture ng ibang lahi at lalo-lalo na sa mga Finnish, di ba? Kasi dito na tayo titira at gusto mo dito tumira pagtanda mo, di ba? So, yun lang po, no, ang aking mga list ng benefits, advantage at disadvantage ng pagtira dito sa Finland, no. So hopefully, nagkaroon kayo ng idea about sa aking mga sinasabi. <laughs> So, tatapusin ko na po ang aking video. Thank you for watching and see you on the next video. Nadan moi moi!